Nabahala ang mga residente at mga motorista sa bahagi ng Congressional Road sa North Caloocan. Dahil ito sa napapadalas, sa napapadalas umanong pagkalat sa kalsada ng mga bakang gala. Sa video na ibinahagi sa social media, nagsumbong at nagpaabot ng concern ang mga residente dahil sa mga bakang paggala-gala sa Congressional Road. Kita sa video ang tatlong baka na nasa kalsada mismo. Ayon sa sumbongan ng mga residente, minsan ay hindi agad napapansin ng mga motorista ang mga baka, lalo na kung mahina ang ilaw ng kanilang kotse o motor. Isang residente din ang nagsabi na minsan na siyang nabulaga sa baka habang siya ay nagmamaneho ng motorsiklo. Kaugnay nito ay nananawagan sila sa mga barangay at sa mga may-ari ng hayop na huwag namang hayaang pakalat-kalat sa kalsada ang mga baka dahil baka magdulot ito ng aksidente.